Ilang araw mula nang magsimula ang local campaign period, ngayon palang gugulong ang kampanya ng mga Duterte sa Davao City para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Ang katunggali naman nilang pamilya Nograles, tuloy ang panunuyo ng mga Dabawenyo. Live mula sa Davao City, nasa frontline balitang yan ang aming Mindanao correspondent na si Bryll Montalvo. Bryll, anong aasahan natin sa campaign rally ng mga Duterte dyan?
Jiggy, ngayon ang kick-off ng campaign rally ng Hugpong sa Tawong Lungsod na pinangungunahan ng pamilya Duterte dito sa Barangay Catalunan Pequeño, Davao City. Nangampanya naman sa ibang barangay ang kalaban nilang Team Nograles. Ngayon pa lang nagsimula ang kampanya ng mga Duterte simula nang mag-umpisa ang campaign period para sa kandidato sa mga lokal na posisyon. Tumatakbo bilang mayor ng Davao City si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong sa The Hague, Netherlands dahil sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng War on Drugs. Running mate ni Duterte ang anak niyang si incumbent Mayor Baste Duterte, habang ang anak pang isa ni uh, Duterte na si uh, Congressman Paolo Duterte, re-electionist para sa unang distrito ng lungsod. Ang makakalaban naman ni Duterte sa pagkaalkalde na si Carlo Nograles, hindi rin nagpahuli sa pag-iikot sa ibang barangay sa Davao City. Ang kapatid ni Nograles na si P B A Party List Representative Attorney Migs Nograles, makakalaban si Pulong bilang kongresista sa unang distrito ng lungsod. Jiggy, sa ngayon nagpapatuloy sa mga oras na ito ang kampanya ng Hugpong sa Tawong Lungsod. Maya-maya inaasahang dadating dito si Mayor Sebastian Duterte sa, na para pangunahan ang kampanya dito. Sa atin ngang nakuhang impormasyon mula sa kampo ng mga Nograles ay nagsagawa din sila ng campaign rally ngayong gabi sa Barangay twenty-two C dito sa lungsod. Jiggy.
Maraming salamat, News five Mindanao correspondent Bryll Montalvo. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.